Good morning sa lahat. Tara, basa tayo na ating libro guys. Magandang Balita, Biblia. eighteen February twenty twenty-five, nandito tayo sa huling aklat ng Biblia. Ang mga mapa na ito guys. Karugtong pa rin ito sa mapa sa binabasa natin na kahapon at sa mga nakaraan. Dito tayo sa left side. Unang paglalakbay ni Pablo, zero milya, one hundred, zero kilometer, one hundred. Sa left side ko guys, yung ano, yung date, tanda talaga na para yan ang basahin ko. Halimbawa, ito yung eighteen February twenty twenty-five, sinulat ko talaga yan para yung basahin natin today. Pisidia, Atalia, Lycia. Dagat Mediterran- Mediteraneo. Antioquia, Lystra, Iconio, Lystra, Derbe, Perga, Pamphylia. Paphos, Salamina, Cyprus. Lycaonia, Cilicia, Tarso, Seleucia, Antioquia. Syria, Ilog Euphrates. Pagpasensyahan nyo na kasi mahina talaga ako magbasa ng mapa. Kayo rin, tingnan nyo na lang, sabayan nyo na lang ako guys. Tingnan nyo na lang yung Biblia nyo para kayo mismo makakita sa mapa. Ikalawang paglalakbay ni Pablo, zero milya three hundred, zero kilometer three hundred. Doon tayo sa itaas sa left side ko, Filipos, Thessalonica, Berea, Corinto, Acaya, Cenchrea, Neapolis, Apollonia, Troas, Atenas, Creta, Rhodes. Sa kalagitnaan naman, bandang gitna ng mapa guys, sa, sa itaas, Samothracia, Mysia, Thyatira, Asia, Efeso, Milito. Yung Rhodes tapos dagat Mediterraneo yan oh, yung sa ibaba. Lystra, Derbe, Cyprus, Sidon, Tiro, Caesarea, Judea. Sa right side ko, Phrygia, Antioquia, Iconio, Cilicia, Galatia naman doon sa itaas, Antioquia, Syria, Jerusalem. Ang ikatlong paglalakbay, ang pag ang ikatlong paglalakbay, Libya, ang paglalakbay patungong Roma. Sa left side ko is Roma, taong bahay tuluyan, pamilihan ng Apio, Puteoli, Italia, Cilicia, Regio, Siracusa, Malta, Dagat Mediterraneo, Mediterraneo. Hirap talaga ako dyan magbigkas. Sa kalagitnaan naman ng mapa is Thracia sa itaas, Filipos, Neapolis, Thessalonica, Berea, Macedonia, Troas, Ason, Mytilene, Atenas, Acaya, Corinto, Samos, Kos, Phoenix, Claudia, Creta, Lasea. Ito pala yung title niya, o, ang ikatlong paglalakbay at ang paglalakbay patungong Roma ni Pablo. Yun yung ano. Kasi ang binasa natin yung ano lang eh, ang ikatlong paglalakbay. So ang, ang ano pala is, ang karugtong niya, ang ikatlong paglalakbay at ang paglalakbay patungong Roma ni Pablo. zero milya three hundred, zero kilometer three hundred. Okay, dito pa tayo sa kalagitnaan pa rin, Rodas, Sal-, si Salmone, mga daungang ligtas. Sa right side ko pa rin, sa right side ko na naman kasi tapos na yung gitna eh. Dagat na itim. Uy, mayroong Black Sea. Ano ba yan sila guys? Mayroong patay na dagat, mayroong Red Sea, mayroong itim na, <laughs> itim na, ano, na dagat. Ba't ganun? Ba't sa atin ano lang, pure blue lang, tsaka white. Dagat na itim. Bithynia, Mysia, Galatia, Adramic, Adramisio, Asia, Phrygia, Efeso, Iconio, Melito, Colosas, Sinido, Patara, Mira, Rodas, Dagat Mediteraneo. Ay, nabasa na natin yung si Salmone, di ba? Mga daongang ligtas. So, dito pa rin sa right side ko, Galatia, Cappadocia, Cilicia, Tarso, Antioquia, Syria, Sidon, Tiro, Caesarea, Ptolemaida, Judea, Jerusalem. Nabasa na natin yun sa ikalawang paglalakbay niya. Dito sa ikatlong paglalakbay, nabasa pa rin natin. Halos pareho lang, pero nadagdagan lang ng napakarami. Mayroong dagat na itim. Tapos dito naman tayo sa ang Jerusalem sa panahon ng Bagong Tipan. Bilisan na natin. Hala, bakit na ano to? Oh my God.
Kasi pagka nabukas mo yung ano, yung torch, magiinit yan yung cellphone. Okay, dito naman tayo sa ang Jerusalem sa panahon ng Bagong Tipan, zero yarda, four hundred, zero metro, four hundred. Mga pader sa panahon ni Jesus, mga pader na ipinatayo ni Agrippa, Agrippa one, mga pader sa kasalukuyan. Mayroon nakalagay Agrippa ay ba yan or one? Agrip-, Agrippa. Kayo na mismo magbasa guys kasi ewan ko ba bakit ganito yung Bible ko ngayon, napaka-warp. Daang papunta Cesarea, yung sa sobrang kalumaan yan, kaya malabo. Sa left side ko, daang papuntang Cesarea, unang pader, di tiyak ang petsa at simula. Daan papuntang Joppa, Palasyo ni Herodes, Tangke, Libis bin Hinnom. Daan papuntang Bethlehem. Dito naman sa bandang gitna, Muog na Antonia Pretorio, Golgotha, Tangke, Tulay, Palasyo ni Hasmon, Hagdanan, Karerahan, Teatro, Daluyan ng Tubig, Lansangan ni Herodes, Tubig ng Siloe. Dito naman sa at gitna pa rin, sa itaas, tubig ng Betsota, Bit, Betsota. Pinto ang tinatawag na Tupa, Balkon ni Solomon, Templo, Portiko, Portiko ng Hari, Lansangan. Dito na tayo sa right side natin, Kidron, daan papuntang Jericho. Gethsemane, lambak ng Kidron, Gethsemane, papuntang bundok ng Olibo, mga libingan, daan papuntang Bitanya, Bukal na Gihon, Bukal ng Gihon, tan, Tanil, o bukal ng Bukal ng Enrogel, daan papuntang dagat na patay. O diba, meron dagat na itim, meron dagat na patay, dagat na pula. Ano ba yan? How I wish makita natin yan in real. Pero syempre, pag may pera lang, tsaka lang makakapunta, mga, mga mapipira lang tao, tsaka lang makakapaglakbay papunta doon. Ang nangingibabaw na layunin ng Bible Society. So last na ito guys, last page na ito. Natapos natin yung buong Bible ah. Ang nangingibabaw na layunin ng Bible Society, ang Biblia sa wika ng mga tao. Ito ang di ang diwang pumapatnubay sa gawain ng Philippine Bible Society. Ang buong programa ng Bible Society ay nababatay sa isang layuning magkaroon ang lahat ng tao ng pagkakataong marinig, mabasa o malaman ang salita ng Diyos sa wikang madali nilang maunawaan at sa halagang kaya nilang bayaran. Ang teksto na Ang teksto ng Ang Bagong Magandang Balita Biblia na ginamit dito ay walang kasamang mga doktrinang pumapanig sa isang grupo o relihiyon. Ang aklat na ito ay isang halimbawa ng ginagawa ng mga Bible Society upang matugunan ang pangangailangan ng mga tao tungkol sa salita ng Diyos. Taon-taon lumalago ang programa ng Bible Society sa pagsasalin ng Biblia sa wikang ginagamit ng mga tao. Sa maraming mga bansa at wika, isinasabalikat ng mga Bible Society ang malaking bahagi ng halagang kailangan sa pamamahagi ng Biblia. Sa ganitong paraan, napapababa ang presyo ng Biblia upang ito ay makayang bilhin ng halos lahat ng tao. Ang pinakamahalagang gawain sa mundo ay ang, matutul- ay ang matulungan ang tao upang makarinig, makabasa o makaalam ng salita ng Diyos. Sa kasalukuyan, halos ninety percent ng tao sa buong mundo ang nakinabang na sa mahigit na dalawang daang taong paglilingkod ng mga Bible Society. Kung nais mong makatulong sa pangangailangan ng mga tao tungkol sa salita ng Diyos, sumulat lamang sa Philippine Bible Society, eight ninety United Nations Avenue, one thousand Manila, Philippines. Printed on tax and duty-free paper through incentives provided by the National Book Development Board. Pero ang napansin ko lang talaga guys dito sa Biblia, ang laging ano lang binabanggit syempre Israel, yun, mga yan, mga Syria, yan, Jerusalem, Bethlehem. Tapos kung anong lugar lang, katulad nito sa mapa, yung matandang daigdig, ni hindi man lang nakasali yung ibang bansa, sila lang talaga. Yung pong bansa, parang, parang tingin ko nga Middle East lang ito eh. Yun. Puro ano sila, puro doon lang ang binabanggit. Bye everyone! God bless! Mag-thank you na nga pala tayo at natapos natin yung buong libro guys. Ang kapal niya, no? Pero ano, umabot tayo ng one year. May three natin ito sinimulan. So, twenty twenty-three. Ngayon natapos natin is February eighteen, twenty twenty-five. So, isang taon mahigit, almost two years. Okay, bye everyone. God bless.